Hi guys, welcome back sa aking channel. So, nandito ako ngayon sa Lumang Palengke. Napadaan lang ako mga guys. So napakanta tuloy ako ng isang kanta. So bago yan guys, uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa akin channel. So mapapansin niyo mga guys, nandito ako. Pauwi na sana ako sa bahay, kaso lang ay may narinig akong kaunting kantahan. So kagaling ko lang ngayon sa trabaho. And then, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan, makiki-, mapapansin nyo. So may mga food dito mga guys. Kasi ito ay may night market paggabi. Maraming pagkain. Iba't ibang uri ng pagkain na pwedeng kainin. Kailangan may budget mga guys. Kung pupunta kayo, kailangan may budget. Mapapansin nyo, tumatangkilik sa akin mga ina-upload. Ay, subscribe na kayo sa akin channel. So medyo maulan ngayon kasi may bagyong Nando. Ayan. Dito naman sa ano mga guys, dito sa may loob, may mga uh, tindahan ng isda. Ayan. May, dito namimili yung mga kababayan natin, mga kabat, mga kaba, kabatang.
Dali mo dito, sumbong!
Doon naman sa may, mapapansin nyo, sa may gawin mga guys, tindahan ng mga damit yun. And dito sa dulo, may mga prutas. So, ang tawag dito ay lumang palengke. Meron din bago doon sa ano naman guys. Abangan nyo na lang yun mga guys. Pupunta din ako doon. May mga ano doon mga guys, masarap yung pagkain doon. May, may tinutuhog-tuhog na ano siya. Uh, may tinutuhog-tuhog na ano yun, fishball. Saka yung mga basta masarap. Masarap mamasyal dito at masarap din kumain. Ayan mga guys. So mag uh, alas otso naman guys. Napadaan lang ng konti. So nakakanta akong isa. Nakalibre. Hmm.
Ayan, doon sa may kanto mga guys, may mga ano dyan. Ayun, video ko yan mga guys. Kaunting activities lang siguro ng luma. Uh, pagsalu-saluhan nila. Tama-tama na padaan ako.
Kumain na ako na, madam! Kumain na rin ako dyan!
Eh, so ayun mga guys, oh, sarado na. Sarado na yung lo, ano, loob. Ayan. Maganda dito mga guys kasi marami kang pagpipilian.
Naku, nakatuko ka daw!
Lagyan natin X. Marami talaga tao dito. Pero ito talaga dito pag gabi. Kasi ano na eh, sakto-sakto. Ano na. Sakto-sakto dito mga guys, masarap talaga ang pagkain. Budget lang talaga ang kulang. Ay, bagay. Busog na ako, hindi na ako makakain mga guys. Kasi busog na. Ayun, sa kung mga guys, nakita nyo daming tao talaga dito pag gabi. Kasi masarap talagang mga pagkain dito. Saka abot kaya ng bulsa. Kahit papaano. Yung medyo maulan. So hanggang dito na lang mga guys. Thank you so much sa lahat ng support. Eh, huwag kalimutan mo subscribe and like and share sa akin ng YouTube channel. Thank you so much sa lahat. Thank you, thank you very much. I love you, God bless. Bye-bye you.